Hello guys, good morning po sa inyo lahat. So, andito naman po tayo sa loob ng mini greenhouse ko and today may papakita ko sa inyo. Check this out. Ayun o. Yan guys, so ito yung gusto kong pakita sa inyo. Ayan po, may bulaklak na po ulit ang mangga natin. So unti-unti na po kasing umiinit, kaya yan, namulaklak na yung mangga. So kailangan ko na ayusin yung mga halaman dyan. Ito yung puno ng malunggay ko. Yun yung kanong kataba na yan. Ayan, may bulaklak na ulit nilabas. Naglalabas na ulit ng dahon. Meron ako dito suha. Ayan guys, may bulaklak na. Yung Taiwan Jujube natin o yung Giant Jujube, ayan po, nagsibulan na ulit. Ito po siya guys, oh. Labasan na ng mga dahon. Ito yung Jujube natin. Ah, sorry. Ito yung Jabuticaba natin. Ayan, lago na rin. And ayan po yung bayabas. So, nagdidilig po ako kanina. And ayan po, may nakita ko. May bulaklak na po ang bayabas natin guys. Dahil nga unti-unti nang umiinit dito sa loob ng greenhouse at dito sa Japan. So again, yung kung mainit sa labas, doble po ang init dito sa loob ng mini greenhouse. Kaya ayan po yung mga bayabas, nag-uumpisa na ulit maglabas ng mga bulaklak. Then yung suha, ayan, namulaklak na rin. Yung mangga, ito yung bulaklak natin, sobrang bigat na yung orchids. Tumumba na. Ayan guys, ang ganda ng bulaklak. So, malapit na natin ilabas yung mga halaman natin dito sa loob ng mini greenhouse. Dahil again, umiinit na po dito sa Japan. So, pwede na natin silang ilabas and hindi naman actually iriripat. Yung iba, iriripat natin tulad nito. Lalagay natin sa malaking paso. Yung mga iba naman na malalaki na yung lalagyan, papalitan lang natin ng lupa. So, bakit natin papalitan ng lupa? Actually, sa mga fruiting plants or fruiting trees, kailangan natin required na palitan sila ng lupa at least once a year after nilang mamunga. So, dito sa case natin, nandito tayo sa Japan after ng winter, bago mag-start ang Pinalampas lang natin ang train guys. Again, bago mag-start po ang summer, bago sila mamulaklak, mamunga, palitan po natin ng malalaking lalagyan, palitan ng lupa para may panibago silang nutrients na makuha, and para mas magbulaklak sila at magbunga ng marami. So, para ma-refresh din yung mga ugat nila pag nilagyan natin ng mas malaking lalagyan, mas makakagala po sila. So, masama rin po kasi yung masyadong kulob na kulob yung mga ugat nila. For sure, ang lago na ugat ng mga yan dahil maliit lang yung lalagyan nila. So, papalitan po natin sila ng lalagyan, yung iba dyan or karamihan, and lalagyan natin ng panibagong lupa plus mga pataba, animal manure, para mas marami sila makuha na nutrients. So, yan. And yung iba, kung meron tayo pwedeng ilagay direkta sa lupa, ida-direct natin sa lupa. Tapos, yung iba naman kakat natin para paugatan. Tulad nitong malunggay natin, ang taas na po yan, mataas pa po sa akin. So, yung ilang branches niyan, ikakat natin para ipunla, para magkaugat, para magkaroon tayo ng panibagong mga malunggay seedlings, para mas dumami ang mga malunggay natin. So, dito sa puno natin na ito, ikakat natin ng dito lang. Kasi ang bilis nilang lumaki. So, pag kinat natin dito, chachop natin ng ilang piraso yan para mas marami tayong mapapatubo. And yung ibang bayabas dyan, dadalhin natin ulit sa kaibigan natin hapon. Papahiram mo ulit natin yung puno para meron siyang bayabas sa kanya. Uy, ang dami na palang bulaklak ng bayabas. Ngayon ko lang napansin, kala ko tatlo lang. So again, yung suha naman, ililipat din natin ng mas malaking lalagyan ba or hindi. Kasi may bulaklak na, baka magtampo. So for the meanwhile, I think lagyan ko na lang muna ng pataba. Kasi baka magtampo, malaglag yung mga bulaklak. Sayang naman. And meron tayong isang pinaugatan na bayabas. Hindi ko alam kung buhay pa or hindi. Check natin. Tapos, dahil ayan po yung bayabas natin, masyado nang malaki ulit. So, pili tayo ulit ng mga branches na malalaki, papaugatan natin. Same thing sa mga nasa paso. Paugatan din natin yung iba para mas dumami yung bayabas natin. So again, itong isang malaking to, nakadirect na po sa lupa yan. So yun yung main tree natin, yung kauna-una natin na bilis sa Okinawa.
So, marami tayo ditong halaman na ilalabas. Marami din tayong actually na namatay na puno. Sadly, itong mga sampalok ko, hindi ko sure kung buhay pa or patay na. Pero most likely, wala na. Ah, ito buhay pa to. Itong isang sampalok na to, buhay pa. Lanta lang yung dahon. Itong malaki na puno na to, wala na, patay na. Tuyot na. Ito rin yung katabi niya, tuyot na. Sayang. Most likely itong isang to, wala na rin. Wala na. So kahit pa paano, meron tayong isang sampalok na natira. Sayang. And sa mga bonsai natin, marami rin po actually ang namatay. Dahil sobrang busy natin. Nakapokus tayo dun sa bagong farm. Ito yung bonsai na to, wala na. Yun. Ang dami kong bonsai na nawala guys, napabayaan po natin. Yung mga magaganda natin bonsai. Sayang. Itong isang malunggay ko dito, ayun din. Wala, hindi kinaya yung lamig. Wala na rin. Sayang, ang laki na sana niya. No? Okay, so ayos muna ako dito guys. Ito yung isang maple natin. Ito yung miniature apple natin. Ayun, oh. May mga dahon na. Yung mga bonsai seedlings natin dito. Ayun po. Buhay na ulit. Ito kailangan na talaga mairipat to. Liit na masyado ng paso. May crack na. Okay guys, so ayos muna ako dito ng konti. Then punta ako sa farm. Dami pa po tayong gagawin doon. So, update ko na lang kayo. And hindi ko sure kung naipakita ko na to sa video, pero meron tayo bagong bayabas guys. Ito. So, kung mapapansin nyo, baliktarin ko camera. So guys, ito po yung sinasabi ko, bayabas. So kung makikita nyo, yung dahon niya may violet. So ibang variety po ito, hindi po sa akin yan. Sa kaibigan nating Hapon, ipinatabi lang dito, pero hihiramin ko sa kanya. Tatanong ko kung pwede niya iwanan sa akin para maparami natin. And ilalagay ko sa mas malaking lalagyan para mas lumaki agad. Again, oh.
Hindi ko pa alam kung anong variety na bayabas yan, pero violet ang dahon niya guys. Or nagba-violet. Abangan niyo yan guys ah. So again, hindi ko na masyado papahabain to guys. Abangan niyo yung mga gagawin natin updates dito. So, yan. Ingat po tayo lahat palagi.